Hey guys, for today's video, tayo po ay nagmamap. Mega love shoutout po pala sa inyong lahat. At sa lahat po ng mga members ko, sa lahat po ng mga OFW na parating nanonood ng mga ina-upload kong video. Thank you so much po sa inyong lahat. At sa lahat po ng mga solid viewers, silent viewers, at sa walang sawang sumusuporta sa mga nag-share po ng kanilang mga blessings. Thank you so much po. At kakantahan ko na lang po kayo habang ako'y magmamap. Kulang ba ang aking pag-ibig kung kaya ako'y hindi mo pinapansin? Ano ang aking susundin? Ang isip o damdamin? Sa tuwing nakikita ka, ako'y nangangamba. Baka merong iba dyan sa puso mo. Kaya ako'y baliwala sa'yo. Paano na ako? Paano na ang pag-ibig ko sa'yo? Dapat bang ikaw ay sambahin? Gayon ako'y hindi mo pinapansin. Ano ang aking susundin? Ang isip o damdamin? Sa tuwing nakikita ka, ako'y nangangamba. Baka merong iba dyan sa puso mo. Kaya ako'y baliwala sa'yo. Paano na ako? Paano na ang pag-ibig ko sa'yo? Baka merong iba dyan sa puso mo. Kaya't ako'y baliwala sa'yo. Paano na ako? Paano na ang pag-ibig ko sa'yo? Paano na pag-ibig ko sa'yo?
Bakit lagi may hapdi sa mata kapag puso ay kapwa nagmamahalan? Hindi alam ang lungkot na nadama. Thank you so much po.